Magsasampa ng kaso laban sa Philippine National Police ang mga kasamahan ng estudyanteng nanggulo habang nagtatalumpati si Pangulo Aquino noong Araw ng Kalayaan sa Naga City. Ito ang balita ni Grace Casin.
Hindi palalagpasin ng grupong Karapatan ang umano'y marahas na pag-aresto sa isang estudyante matapos sumigaw at manggulo habang nagtatalumpati si Pangulong Aquino noong Araw ng Kalayaan sa Naga City. Ayon kay Vince Casilihan, tagapagsalita ng Karapatan Bicol, sasampahan nila ng reklamong police brutality, illegal at arbitrary detention ng mga pulis na umaresto kay Pio Emmanuel Mijares. Magsasampa rin ang grupo ng reklamo sa Commission on Human Rights, Office of the Ombudsman at National Police Commission laban sa mga pulis na umaresto at nagkulong kay Mijares.
Yung dapat ang kaso lang niya ay tumults and other disturbances para ma-justify yung eighteen hours na pag-maintain sa kanya sa, sa detention, dinagdagan po nila ng direct assault na ang ang reglementary period doon ay eighteen hours. So yun yung yun yung jinustify nila, kaya dinagdagan nila na parang napunit yung baro ng pulis na wala naman talagang uh, resistance.
Ayon kay Mijares, matapos siyang arestuhin ng mga pulis, pilit pa itong pinusasan at pagdating sa police station, hindi pinayagang makausap o matawagan ang kanyang mga kaanak. Hindi rin siya pinayagang makausap ang kanyang abogado.
Noong pagsama ko sa kanila, naandito lang sila sa gilid ko. Hindi naman ako nagwawala or nagpupumiglas. Sa halip, naglalakad na kami na parang walang nangyari. Pagdating sa estasyon, ah, doon na may mga naglalapitan sa akin at hindi man lang ako pinayagan na hintayin yung abogado ko.
Nakakuha rin ng simpatya sa mga kongresista ang estudyante. Ayon kay Gabriela Party List Representative Luz Ilagan, labag ito sa karapatan ng mga kabataan na ipahayag ang kanilang saloobin.
Even officials of other countries do not react in that manner. No? So napaka sobra naman, no, yung ganong reaction. Samantalang ang estudyanteng ito, na hinahayaan naman natin ang ating mga estudyante na magpahayag ng kanilang opinion.
Pagtatanggol naman ng Malacanang, ang pangyayari ay bunga lamang ng hindi pagsunod sa batas.
Dahil hindi naman tayo uh, gumagamit ng mabigat na kamay sa mga mamamayan na nagpapahayag ng kanilang saloobin. Kaya nga lang sa ganitong pagkakataon ay merong mga batas o alituntunin na hindi nasunod.
Grace Casin, U N T V News Worldwide.